Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinampahan ng cyber libel ni Bea Alonzo sina Ogie Diaz at Cristy Fermin ngayong Huwebes ng hapon. Batay sa ulat ni Nelson Canlas, nagsampa ng magkahiwalay na criminal case para sa cyber libel si Bea sa Quezon City Prosecutor's Office laban kina Cristy, Ogie at mga co-host ng mga ito sa kani-kanilang online programs. Sa reklamo ni Bea, biktima siya ng mali, malisyoso at mapanirang impormasyon. Wala aniyang basehan ang mga inilalabas na usapin nina Ogie at Cristy. Ang mga co-host ni Ogie sa Showbiz Update ay kinabibilangan nina Mama Loi, Dyosa Pockoh, Ate Mrena, at Tita Jegs. Habang co-host naman ni Cristy sa Showbiz Now Na, sina Wendell Alvarez at Romel Chika. Kasama ni Bea nang magsama ng kaso si Attorney Joey Garcia at manager nitong si Shirley Kuan. Tumanggi namang magbigay ng reaksyon si Ogie Diaz sa isinampang kaso laban sa kanya. Sa kanyang Instagram story, sinabi ni Ogie na maraming reporters ang tumawag sa kanya upang hingin ang kanyang panig sa kasong cyber libel na isinampa ni Bea. Pasensya na sa lahat ng reporters na tumatawag para maging balance lang ang kanilang report. Naiintindihan ko kayo kung hinangarag kayo ng news desk o editors nyo. Makakarating din naman sa amin yan para sagutin sa takdang panahon. Pero eto ha, ayoko nang magpaka-plastic. Tulad ng lagi naming hinihirit sa Ogie Diaz Showbiz Update, sila pa rin ang gusto naming magkatuluyan sa ending. Say ni Ogie. Anong masasabi mo sa balitang ito?